fourteen signs na seryoso ang babae sa'yo at gusto ka na talaga. Pre, pagdating sa mga babae, di laging diretso ang sinasabi nila kapag may gusto sila. Minsan, may mga palatandaan na subtle o simpleng galawan lang siya. Pero kapag alam mo ang basahin, malalaman mo agad kung seryoso sila o trip lang. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang hindi lima, hindi sampo, pero labing apat na signs na gustong-gusto ka ng babae, pero di niya sinasabi ng diretso. Sa stoic style na dapat matutunan ng bawat lalaki. Tandaan, hindi tayo basta nadadala sa nararamdaman. Bilang stoic na lalaki, marunong tayong mag-obserba, magbasa ng intensyon, at kontrolin ang sarili bago mag-react. Kaya simulan na natin ha? Pero bago tayo magsimula, paki-comment lang below kung taga saan ka pre, para alam ko lang kung saan nakakarating ang video na ito. Salamat. Simulan na natin. Number one. Pre, kung dati simpleng tingin lang, ngayon may ngiti na. Yung tipong parang may gustong iparating, pero di niya sinasabi. Naku, baka iba na ang ibig sabihin niyan ha. Halimbawa, nagkakatinginan kayo sa tawanan ng barkada. Pero sa'yo lang siya nakatingin ng mas matagal at may kakaibang kislap sa mata niya. Kaya kapag naka-encounter ka ng ganyan pre, tandaan ang isang stoic na lalaki ay hindi agad nadadala. Iniisip niya, interesado ba siya talaga o trip lang ito? Marunong siyang bumasa ng intensyon bago magdesisyon. Number two, parang di niya na kayang itago yung mga subtle touches. Yung tipong sa gitna ng usapan, napapadyak ka ng paa o nahahawakan ng bahagya ang braso mo. Parang nagkakaroon ng magnetic pull pero walang direktang sabi. Ang stoic na lalaki, marunong magbantay. Iniisip niya, natural ba ito o sinasadya? Ano ang ibig sabihin ng mga touches na ito? Kaya hindi basta agad tatawag na signal, kundi pinag-aaralan muna. Number three. Nakikinig siya ng mas malalim sa'yo kaysa dati. Hindi lang yung mga simpleng kwento. Parang gusto niyang malaman ang pinakailalim ng mga sinasabi mo, mga pangarap, takot, at hinanakit. Pero ang stoic na lalaki, nananatiling kalmado. Iniisip niya, bakit biglang interesado siya? Totoo ba ang concern o may ibang intensyon? Kaya ginagamit niya ang logic sa halip na agad tumugon ng emosyon. Number four. Palaging available siya kapag may lakad o group hangout. Hindi niya sinasabi, pero palaging may paraan para mapabilang sa mga plano mo. Parang ayaw niyang mapalampas ang pagkakataon para makasama ka. Ang stoic na lalaki, hindi basta naloloko ng availability. Iniisip niya, Ano ba talaga ang dahilan ng pagiging palagi niyang nandyan? Seryoso ba o trip lang? Kaya nagmamasid siya at hindi agad nadadala. Number five. Sumasagot siya agad sa mga messages mo, lalo na kung medyo matagal. Hindi siya yung tipong papabayaan lang yung chat o sasalubungin ka ng malamig. Parang gusto niyang ipakita na siya ay interested sa usapan. Pero ang stoic na lalaki, hindi basta nadadala. Iniisip niya, gusto ba niya talagang makipag-usap o trip lang niya ito para maging close? Kaya pinag-aaralan niya ang pattern bago mag-assume. Number six, nagiging curious siya sa mga personal mong bagay. Parang nagkakaroon ng interes sa pamilya mo, mga hilig, at mga paborito mo. Hindi siya yung type na surface lang ang usapan. Ang stoic na lalaki, tinatanggap ang curiosity pero may hangganan. Iniisip niya, ano ba talaga ang gusto niyang malaman? Totoo ba ang concern o may ibang motibo? Kaya marunong siyang mag-set ng boundaries. Number seven, palagi siyang nagpaparamdam kahit hindi siya ang unang nag-contact. Minsan, bigla ka niyang tinatawagan o sinesendan ng mga memes, kanta, o kahit anong bagay na makakapagpasaya sa'yo. Ang stoic na lalaki, nakikita ang effort pero di agad nabibigo o nagkakaroon ng expectations. Iniisip niya, ano ang purpose ng pagpaparamdam na ito? Totoo ba ang interest or trip lang ito? Kaya lagi siyang grounded. Number eight, nagiging touchy-feely siya kapag magkasama kayo. Hindi pa man nagde-declare, pero mas madalas na siyang nagkakaroon ng physical closeness, tulad ng paghawak sa balikat mo o pagdampi sa kamay mo. Ang stoic na lalaki, hindi basta nadadala. Iniisip niya, ano ba talaga ang ibig sabihin ng physical closeness na ito? Gusto ba niya ng higit pa o simpleng pagiging friendly lang? Kaya pinag-iisipan niya ng mabuti. Number nine. Napapansin mong lagi siyang nagdadala ng mga maliliit na bagay para sa'yo. Hindi ito malaking regalo, kundi simpleng gestures tulad ng favorite mo na kape o kahit anong paborito mong snack. Ang stoic na lalaki, tinatanggap ang gesture ng may pasasalamat, pero di agad umaasa. Iniisip niya, ano ba talaga ang ibig sabihin nito? Totoo ba ang effort o may ibang dahilan? Kaya siya'y nagbabantay. Number ten. Parang palaging may bagong dahilan para makita ka o makasama. Yung tipong bigla kang iniiwanan ng mga lakad o ginagawa ang paraan para magkaroon ng one-on-one na oras. Ang stoic na lalaki, iniisip, seryoso ba ito o trip lang? Ano ang intensyon niya sa pagiging madalas na nakikita ko siya?
Kaya nagmamasid siya at hindi nagpapadala agad. Number eleven. Minsan, napapansin mong nagiging seloso siya kahit hindi kayo official. Bro, kung dati walang concern, ngayon may konting selos na kapag napapansin niyang may ibang babae kang kausap o lapitan. Hindi pa niya sinasabi ng diretso na gusto ka niya, pero pinapakita na niya na may interest siya sa'yo. Pero ang stoic na lalaki, di agad nagpapadala sa selos. Iniisip niya, bakit siya nagkakaroon ng ganitong reaksyon? Totoo ba ang nararamdaman niya o gusto lang niyang makuha ang atensyon ko? Kaya ginagamit niya ang logic bago mag-react para hindi maging overthinking o possessive. Number twelve. Lumalabas ang mga unexpected compliments niya sa'yo. Hindi lang basta biro o pa-cute. Bigla kang binibigyan ng mga compliments na totoo ang dating. Tulad ng maganda ang pananamit mo or ang galing mo talaga dito. Hindi niya sinasabi para lang magpa-impress, kundi may intensyon. Pero ang stoic na lalaki, nananatiling grounded. Iniisip niya, sincere ba tong papuri o trip lang? Ano ang gusto niyang ipahiwatig dito? Kaya hindi agad nadadala, kundi nagbabantay pa rin sa buong context ng sitwasyon. Number thirteen. Ginagawa niya ang mga bagay para mapasaya ka kahit maliit lang. Minsan, makikita mong ginagawa niya yung mga maliliit na bagay para mapasaya ka. Kahit simpleng pag-alala sa favorite mo o pagdala ng paborito mong pagkain. Hindi pa siya direktang nagsasabi ng gusto, pero pinapakita niya ang effort. Ang stoic na lalaki, thankful siya, pero hindi agad umaasa. Iniisip niya, ano ba talaga ang ibig sabihin nito? Totoo ba ang effort o may ibang dahilan? Kaya nagpapasalamat siya, pero patuloy na nagmamasid. Number fourteen. Palagi siyang nandyan kapag kailangan mo ng support. Hindi siya laging nagpaparamdam. Pero kapag may problema ka o kailangan mo ng kausap, palaging nandyan siya. Hindi niya sinasabi na gusto ka niya, pero pinapakita niya na importante ka sa kanya. Ang stoic na lalaki, tinatanggap ang suporta ng may appreciation pero di agad nadadala. Iniisip niya, ano ba talaga ang motive niya sa pagiging nandyan niya? Sincere ba o may iba pang dahilan?
Kaya marunong siyang mag-obserba at magbigay ng respeto. Pero may sariling hangganan. Alam mo pre, ang mga signs na ito ay mga clues lang. Hindi ibig sabihin kapag nakita mo lahat, siguradong gusto ka na niya. Ang pinakaimportante ay ang pagiging stoic. Marunong kang mag-obserba, mag-isip bago kumilos at kontrolin ang emosyon mo. Kaya huwag kang padalos-dalos. Kung may nakita kang ganito, gamitin mo ang utak mo, huwag ang puso mo lang. At kapag handa ka na, alam mo na ang tamang paraan para umusad. Kung nagustuhan mo tong video, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-share sa tropa mo na kailangang marinig ito. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod, pre. Keep it strong. Keep it stoic.